Sapul sa video ang rambulan ng dalawang grupo ng mga estudyante sa isang bar sa Tuguegarao City sa Cagayan. Sinubukan pang umawat ng isang pulis sa dalawang beses nagpaputok ng baril. Yan at iba pa sa report ni Brian Basa.
Pagmasdan ang dalawang grupo ng mga lalaking ito sa isang bar sa Tuguegarao City, Cagayan, madaling araw nitong Sabado. Nagkairingan sila habang nasa ikalawang palapag ng bar. Maya-maya, nagsuntukan na ang mga lalaki at ilang saglit pa maririnig ang dalawang magkasunod na putok ng baril. Ang nagpaputok, isa palang pulis, pero hindi pa rin humupa ang gulo. Hindi na nahagip sa video, pero tumigil lang ang mga ito nang hulihin na sila ng mga rumispondeng pulis. Ayon sa mga otoridad, pawang mga estudyanteng nasa edad twenty hanggang twenty-five ang sangkot sa rambol. Nagkainitan daw ang dalawang grupo hanggang sa lumala ang away matapos rumesbak ang tatay ng isa sa mga estudyante. Ang pulis namang nagpaputok ng baril ay tiyuhin di umano ng isa sa mga estudyante. Maswerteng walang tinamaan. Kusa ring isinuko ng pulis ang kanyang baril pero mahaharap siya sa asunto kung mapatunayang nagpabaya siya sa paggamit nito. Hawak na rin ng pulis ang mga estudyanteng sangkot sa rambulan. Posible silang maharap sa reklamong alarm and scandal. Sa Iriga, Camarines Sur naman, isang babae ang bumulagta sa bubong ng isang boarding house alas onse ng umaga kahapon. Nakita raw ng mga residente at dumaraang motorista nang mahulog ang labing-siyete anyos na dalagita mula sa rooftop ng gusali matapos itong makuryente. Batay sa investigasyon, nagsasampay sa rooftop ang biktimang si alias Jenny nang aksidente niyang mahawakan ang isang live wire. Nagpapagaling na siya sa ospital. Patay naman ang isang magsasaka matapos mag-amok sa isang lamay sa Laoang, Northern Samar. Ayon sa mga pulis, Sabado ng madaling araw nang magpunta sa lamay ng magulang ng kapwa niya magsasaka ang biktimang si alias Rod. Nag-iinuman daw sila sa lamay nang magkainitan ang biktima at ang suspect. Naglabas ng ice pick ang biktima habang kumuha naman ng itak ang suspect. Patay ang biktima matapos mapuruhan sa leeg. Agad namang naaresto ang suspect na nahaharap sa kasong murder. Nagbabalita mula sa Frontline, Brian Basa, News five.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po. Huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.